Sa magkakapatid talaga may mga hindi pagkakaunawaan talaga. Lalong-lalo na pag lupa yung usapan. May client kasi ako guys, physical injury to guys. Hindi naman usaping lupa talaga. Pero doon nanggaling yung galit nila or yung pag-aaway nila. So itong si ate, pinagtutulungan siya ng magkapatid. Lagi siyang binabangayan or lagi siyang pinuputak ng mga lalaki. Lalaki na kapatid ah. Tapos maraming sinasabi. Ngayon, isang gabi, last year pa to nangyari. Pumunta dito yung babae. Uh, mga fifty, fifty years old na yun. Hindi ko matandaan yung age niya eh. Nung pumunta nung gabi, meron siyang black eye dito. Hindi ko matandaan, basta meron siyang tama dito. Binigyan ko ng request sa district hospital. Tapos lumabas yung certificate nila ng medico legal. Ang lumitaw, three days. So babagsak ito ng slight physical injury. Ngayon, nagharap sila sa barangay, hindi sila nagkaayos. Ilang beses silang nagharap, tatlong beses silang nagharap hanggang pang-apat, hindi na nagpakita yung dalawang kinakasuhan niya. Ngayon pumunta dito si ate, gusto na daw niya mag-file ng kaso. Ngayon binasa ko nga yung certificate to file action galing barangay. May pinapa-edit lang ako, pinabalik ko lang sila sa barangay kasi hindi naka-indicate doon kung anong kaso yung ifa-file niya or hindi naka-indicate doon yung kaso na pinag-uusapan nila. So sabi ko, ipa-xerox na ng walo. Tapos yung mga blotter nila sa barangay na pag-uusap nila. So picturean na yon, tapos i-xerox na, walo din na copy. So ayun, tapos sabi ko maghanda na siya ng witness niya sa pagbabalik niya, ifa-file na namin yung kaso, which is regular filing. Ngayon itong kaso na to, uh, balitaan ko kayo kung uh, magpupursue siya. Sabi ko maghanap ng witness na hindi ka mag-anak. Siguro kapitbahay. Kasi usually naman yun yung mga nakakakita, yung mga marites, di ba? Ayun guys, uh, balitaan ko kayo dun sa kaso na to. See you sa next video. Bye-bye!